Ayan. For today's video, guys, no? Ayan po yung kliyente natin. Wa jud ko kabalo ani niya, guys. Unsaon ni nako eh. Naglibog ko, nagkatol akong bulbol niya ani. Lami kayo butangan og gas niya silaban. Joke lang ha. Oh, hamis na kay siya, guys. Diyos ko, kapoy akong bilat anag pinalan siya, guys. Gisingot akong bugan, guys. Akong bra napuno sa singot. Lami kayo pugaan akong bra. Mapuno guro ang usa ka baso ug akong pugaan akong bra. Oh, hamis na kay, guys, no. Lantawa, guys. Oh, ang borikat gwapa kay na siya sa personal, guys. Napay usa dako ay dughan, dako ay tutoy. Napay usa, guys, magbasa-basa jud akong bilat niya ana kay gwapo kay, guys, no. Oh, sige tag panamin, guys, kay nahagad pa ba ang beautician nato, no? Oh, ako ang bugan ana, anang humok na ang buling sa akong bugan sa singot ana, guys. Oh, no? Grabe, guys, no. Ah, thank you, thank you so much sa pagtitiwala, no. Ah, gusto magpagwapa, gusto magpa-makeover, 'di ba? Bisag unsa ka kagwapa ug maot kag buhok, mamaot jud ka tanan. Total package na jud, maot na jud, oh, bara na siya gibutang og floor wax. Hamis na kaayo, bara na gilampaso, ginudnuran ug maayo, no. Na lantawa na siya. Paki share sa akoang channel sa YouTube channel Pokingking Supsup. Oh, Pokingking Supsup, manupsop ta. Oh, di ba? Kanami ana manupsop. Oh, di ba? Maglain na pud tag pangalan oy, Pokingking Supsup. Lainon nato para trending ba o gwapa na kay siya. Nalipay na gid siya, guys, no, nami na kay siya pagkahiyom. Gaina di gid nimo madrawing ang naong, guys, tungod sa iyang buhok, no, na pero sige siya ampo nga mo nami iyang buhok. Oh, nadala ra ba yag ampo, guys? <laughs> Grabe, guys, no, gikapoy jud ko ana, guys, no. Thank you so much and God bless.